Hello mga beshi, for today's video, mag-aanak nga po ulit ako sa may binyag. Sakto nga po natapat sa day off ni Papa. Papunta na nga po kami sa Balaong mga beshi, doon po kasi ako mag-aanak. Dito nga po kami dumaan sa may bako-bako, nahilo na lang talaga ako mga beshi. Maya-maya nga ay nakarating na rin kami dito sa may bisita ng Balaong. Kaya naman bumaba na ako sa kotse, ay tricycle pala to mga beshi. Ala nga po pala kaming kotse, ay meron po pala sa panaginip ko. Bago nga po simulan yung binyag, nagmisa po muna si Father. Mukhang ang tahimik nga ni Baby Athena dito kasi may kinakaing lollipop. Pagkatapos nga po ng misa, sinimulan na po yung binyag. Kinrosan ko na nga sa noo, inaanak ko at nagsindi na nga din ng kandila. Pagtapos nga po binyagan, nagpicture na kaming mga ninong at ninang. Pagtapos nga po ng binyag, pumunta na nga din po kami sa may reception mga beshi. Ang daming ang handa, mukhang ang sasarap nga mga beshi. Kaya naman kumuha na ako ng pagkain ko, gutom na nga din ako ng mga oras na yan. Tara, kain po tayo mga beshi! Naka-second batch nga ako ng kain mga beshi, masyado kasi gutom ko. Konti nga lang din kasi kinain kong almusal. Hinihimas ko na nga tiyan ko sa sobrang busog ko na mga beshi. Tinanong nga po ko ni mama kung busog daw po ako. Sabi ko nga po, busog na busog talaga ako. Pagkatapos ko ang kumain, nilaro ko na nga to inaanak ko. Napakapuging at bungis-ngis. At ang botsyog-botsyog nga din mga beshi. Maya-maya nga din, inabot ko na yung pulang sobre sa inaanak ko. At pinakuha na nga din ako ng pasunod. Thank you po mare at pare. Nagpaalam na nga din ako sa kumare at kumpare ko. Akalain mo yun, may kumare at kumpare na ako mga beshi. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Welcome to the Christian world, Baby Matthew. Love love ka ni Ninang Beshy Mo Thea.